Mahina kasi sa dito eh.
Ayan o, ganito.
Alin?
Punta ka ng FB mo, pindutin mo.
O, B.
Oh. Tapos punta ka dito.
Saan? Dito.
Oo.
O.
Tapos, scroll mo pataas.
Taas.
Tapos, hanapin mo yung live dyan. Ayan yung reels.
Ito yung live.
Ito yung live.
Ah, diretso doon.
Yung live, kunwari sige, pindutin mo yan. Pindutin mo yung live.
Oh.
Yan. O, magka-caption ka dito, pindutin mo to. Caption ka, kunwari, o, kahit ano. Basta kung ano yung gagawin mo.
Ano nung?
Kunwari, maglagay ka dyan ngayon.
Nang ano?
Ah, kunwari, basta kayo, kunwari, live ka. Hello, ganon. Sige, testingin mo. Mag-type ka ng hello.
Ay, makukuhan yan. Namupus yan.
Tetestingin mo nga. Sige, para alam mo sa susunod. Hello. Ano yan? O, yan. Done mo. Para alam mo sa susunod. Sige. O. Tapos, go live mo na.
Ah, ganun yan.
Oo. Teka, tinan mo. Pwede namang malis yan eh. O, ayan na yan.
Oh, doon yun.
O, naka-live ka na.
Ano, paano? Ay, paano kung haharap ko?
Sa harap mo.
Oh.
Eto. Ka. Nakita mo to, itong parang may camera.
Oh, yan.
O, ayan na siya. O, ba? Kita na?
Ah, pagka ito pinindot ko ulit, babalik doon.
O, babalik ulit doon. O, tapos, nara yan. Tapos, magko-comment. Yan, ganyan lang.
Ah,
Lalike mo lang siya. Kaya lang, hawak mo lang dapat yung cellphone mo. Kaya lang, ingat ka, baka may snatch.
yun na nga eh.
Ayun lang.
O, paano ito?
Oh, yan. Kunwari, tatanggalin mo, finish na. Ayan, oh. Tapos, antayin mo muna, sandali. Okay na.
Kasi wala yun sa kanila.
Oh. Tapos, okay na yun. Tapos, pindutin mo to. Ito ah. Itong delete section.
Oo. Oo.
Pindutin mo dyan. Tapos, never delete. Oh, tapos, post na. Oh, ganun lang.
Nandun na yun.
Oh, well, oh, nandun na yan. Tingnan mo.
Ay, ayaw ko na i-post yun.
Oh, sandali lang.
Ah, di, dito na lang dito ba yun?
Ayan na, ay, ayan na. Ay, hindi pa, wala pa. Sandali, hintayin mo.
Hindi, ibig sabihin,
Ah. <laughs> Okay. Ayan na, oh, naka-post na yon.
ayun na oh.
Aantayin mo na lang. Tapos, oh, burahin mo. Tapos, ang bura dyan, delete. Nasa delete.
Yun ang mugtarsan oh.
O, yan, sige. Madali mo. Yan, okay na. Oh.
Mugtarsan, go. Wala na.
Oh, wala na yan. Nandun na yan. Wala na. Oh. Pag tinignan mo ulit yun, wala na yan. Oh.
Hindi, pa paano yun? Pa paano yun?
Alin?
Punta ko rito. Tapos, ito, ito.
Oh, punta ka dyan. Oo.
Tapos, hahanapin ko yung live.
Oh, scroll ka pataas. Ayan, live or reels.
Ang reels ano yun?
Yan, reels din yan. Parang video din siya. Kaya lang may timer naman siya. Pindutin mo.
Hindi, tingnan mo na ba? Pagka diretso na ako live, di ba?
Hmm.
Oh, tapos ang pipindutin ko dyan, go live.
Ayun, dito.
Ah,
Maglagay ka muna ng caption mo. Maglagay ka muna ng caption mo.
okay.
Hmm, tapos,
Di, maglalagay ako ng caption, di ba?
oo.
O, tapos hello.
O, kunwari, lagay mo dito.
Hindi, di mo na hello, tapos,
Hindi, kunwari kahit anong caption mo.
oo.
Ingay namin.
Oh, hi.
Oh.
O, ganyan lang. Tapos done.
Oh, yan, done. Okay na. O, tapos i-go live mo na.
Ito muna, ito muna. Tapos, i-go live. Tapos dito, effect rec.
Buti mo na.
Ah, ito pala.
Rotate yon.
Oo, roll
Ibigin ang kamay.
O, kunwari, gusto mo, beautiful ka. Lagyan mo effect.
Hmm. Ay, di na, di na. O, ako na, ako na. Natanda ko na.
Okay na.
Oo.
O, sa Reels, ganun din.
Kasi pumupunta ako rito eh.
Hindi ka pupunta. Pwede rin dyan. Mag-video ka muna. Saka mo siya. Ganon din yon.
Ano mo na yan?
Nari, naka-video ka dyan.
Hmm.
Tanggalin mo.
Yeah, hindi mo na.
Naka-video ka dyan, di ba? Punta ka ng Facebook.
Pati mo si kuya? Hindi.
Punta ka ulit doon. Hanapin mo kunwari si Reels.
Oo. Hmm.
Ayan. Pindutin mo yan. Ayan na.
Ah, oo.
Nandiyan dyan pa rin yon.
Hmm. Tama.
Yeah, ayun.
Okay na?
Ano ko na? Hmm.
Ba?
Okay na?
Oo.
Ayun na sa live ko. oh. Nandun ka din, oh. <laughs>
Ay,
Bye-bye! Nag-aaral siya mag-reels. Mukhang mag-ano. Magre-reels din siya, di ba?
Ay, magagamit ko na yung kang ko, data ko eh.